Ang video na ito ay tungkol sa mga cellphone natin, at iba pang devices na bumabagal dahil sa sobrang tagal na paggamit. At malalaman sa video na ito ang ilan sa mga dahilan kung bakit bumabagal ang ating mga gadgets, or naglalag na ito. Kaya, kung ang cellphone mo ay mabagal na, at naglalag, pwede mo panoorin ang video na ito. Basta kung saan may mga media, videos, screenshot, screen record, or kahit na anong album, andoon iyon sa recent deleted, or andoon sa trash. Dahil, hindi porket na-delete na natin, ay na-delete na talaga. Hindi pa iyan madidelete dahil thirty days ang duration bago tuluyang madelete ng permanently. Now, kung sa file manager naman tayo magdi-delete ng permanently, tap lang ito, then tap three dots sa itaas. Then tap recycle bin, at mababasa natin na, files will kept in the recycle bin for thirty days, after which they will be permanently deleted. So, hindi na natin kailangan pa na maghihintay ng thirty days. Now, tap lang natin sa ibaba ang clear all. Now, makikita natin, na sinasabi na, are you sure you want to empty the recycle bin? Natural gusto natin mabawasan ang paglalag ng ating mga cellphone, kaya itap natin ang clear sa ibaba, at makikita natin na naging permanently deleted na. Now, kung halimbawa naman Google Files ang naka-install sa ating mga device, e-tap lang natin ito. Then, piliin na natin ang gusto natin i-delete. Tap lang sa left side sa itaas, iyang arrow. Then, tap arrow again. Now, sa trash lang iyan within thirty days. At, dyan na natin makikita ang ating na-delete na akala natin ay deleted na talaga, but thirty days pa ito bago tuluyang ma-delete ng permanently. So isa ito sa nakakabagal ng ating mga gadgets. Pero yung dinelete ko kanina, ay hindi ko iyon tuluyang i-delete, kaya ititira ko ito, para i-restore. thirteen files deleted, five point five megabytes ang nasave natin. Now, i-restore ko na yung dinelete ko kanina, tap lang ang bilog na iyan. Then, sa ibaba tap restore. At makikita natin na naglaho na dito dahil na-restore na. So ganyan lang kasimple para maiwasan ang pagbagal ng ating mga gadgets. At marami pang paraan para makaiwas na bumagal ang ating mga cellphone. At madadagdagan pa ang ating mga storage. Kaibigan, kung halimbawa nagustuhan mo ang video na ito, baka naman. At like and share, para makatulong pa sa iba na ganito ang problema na na-topic sa video na ito. Once again to all of you, maraming, maraming salamat po.